Gagi.
Kay inom na, inom ni. Yes, siya.
Dong?
May grupo ko.
Dong?
Ano?
Basi pwede ka pahigad-higad?
Ano ka?
Ari ka sa tunga abi, basi salakay ka na bala.
Salakay sa?
Salakyan.
Ay.
Ano sa tunga karsada, basi salakay ka na karon.
Nasaan ka?
Ha?
Nasaan?
Sa tunga ka.
Sa highway ko?
Oo.
Thank you.
Di kaya mo pa?
Di, nag-uli ko sa probinsya namon. Ko nagbakal ko na isa. Niko. Si
Naagyan ta ikaw kay basi malapakan ka bala, oh.
O gani, thank you, Lord.
Oo.
Di, di. Salamat ko sa iyo. Di, nagwakal ko. Di halin ko sa utod ko.
Oo.
Ning ko hambal ko, mapuli ko, may isda ko dala.
Ari mo kay dala, oh. Isda man eh.
Thank you.
Oo.
Ha?
Oo. Ay, kaya mo pa?
Di, idulong mo lang.
Ha? <laughs> Ipahigad ta ning imo kuan, bisikleta. Kay basi ko nga malapakan.
Yung may agyan mo ko ba?
Ha? Gani kay kung nilapakan ka ni karon.
<laughs> Gago. The best ko. Hindi, Nag-iwakal ko.
Ha?
Hindi ko may dirayo ko pamilya. Gago na magago ko, nag-inom ko. <laughs> Diyan ko sa may, kuwan, sa may Stephanie. Puta, palangga mo ko.
<laughs>
Ha? Kaya dyan eh. Ha?
Oo. Di, kung Kung hindi mo na kaya, itulod lang imo bike.
Di nag-bike ko. Di nag-bike ko, okay ko bike. Mo nagpuli.
Tulugan ka.
Gago. Di na, dulong ang isda.
Ari isda mo?
Dulong na ito.
Ha? Igang motor ko. Dako ako na abi motor, di ta man ka Mabalik sa Zarraga.
Dili makadto. Diya ta ko sa Iloilo. Sa may Stephanie ko.
Sa Iloilo.
Sa Stephanie. Di nag-isda, yang ina sa niya, palangga mo ko ba?
Oo, di.
Salamat sa Ginoo. Kabay pa. Ha?
Oo.
Sakto na.
Ari mo isda, oh.
Oo.
Pahigad ta.
Di, dara ko dyan, mapuli ko.
Gani.
Ito ah.
Oo.
Ngayon.